dili man tanan empleyado ang wala pa na swelduhan no okay uh, kani na mga opisina nga na swelduhan na tungod kay naka uh, human na sila sa kanang itawag na to og uh, renewal process no okay unsa renewal process sa pagsugod sa ikaduhang termino ni Mayor Clarex Uy, no gani mapasalamaton pa gani unta ang pipila na to ka job order kay uh, bisan pa man nga kamulong na atas sa status status quo order no nagpagawas man si mayor sa paglingkod niya sa ikaduwang termino hmm. which is niya nagpagawas siya status quo order nga uh, tanan empleyado uh, maka duty bisan pa man wala pa sa wala pa na rin yun. ang proseso manggod una nangayo si mayor Clarex og mga PDS and evaluation sheet gikan sa mga department manager bilang matag-usa ka job order nakita din dito nga, na ay mga pipila, kunay absences, sila sa dili mga priority nga i-renew. pipila na ay mga uh, late o daghan absences. So, mm -hmm. motong mutong i-consider na to, nga mag-submit ang mga mga departed managers o evaluation sheet. Then, nakita dito nga uh, tinood, daghan sila. So, mutong nga uh, araw aron na naayo man sila o chance kang mayor nga makatrabaho pagbalik mm -hmm. na order, dunay Uh, pagpatawag sa matag tagsa tagsa ka opisina. Mm. So, tani sa medyo tinuod na na kalangay kay uh, sa mil Kapin ka mga empleyado yeah, ng job orders sa ato ang City Hall, kitag mm. itagsa tagsa ka na og atubang ni Mayor Clarex oy aron makita pud niya og paghatag pud bili ni Mayor Clarex oy sa atong mga job order nga na ang maayong relasyon kay kanibaya sila mo baya ning mauban sa atong mayor sa pagpangalaga no dili oh. tiaw ang mga adlaw nga gigahin sa mga empleyado sa pagpangalagad. So muna nga, kinanglan, maayo po atong relasyon sa mayor. Kay, uh, kinanglan, align po ilang katuyuan pagpangalagad sa tao. And then karon uh, na, ay na, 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 nagreklamo, pero unta, dayag ta siya sa iyahang uh, identity o asa siya ng opisina. Kay Basin, isa na siya sa opisina nga wala pa na patawag tungod kay uh, schedule man no ang ah. Maong, atubang atubang yon no uh, gani pwede man ta mangutana sa pipila ka mga job order ng ning appeal no kanang gitawag nitong na appeal nang naghangyo ubang uh, marinyo tungod sa tardiness o ilahang absence so naay uban diha baguhay na, na na interview no na hinabi ni mayor mm. so mo ko nga na ay pagkalangay no ato lang pagpasabot nga o, dili na tungod kay uh, dugay kay ang proseso na ay tungod na kana silang mga tawhana do na pud nay apelar kang mayor kay tungod din na sila marinyo ito tungod lagi like, sa absences og tardiness no mm. uh, mo giconsider na to isa gani uh, wala man gani ni balik yato ng na nga sweldo ana wala man ta nagingon nga kinahanglan mo balik og magpasalamat but pero reklamo gani uh, daghan dayon makisawsaw paabot lang no mm. sa atong mayor nga atong wala pa nang swelduhan unya na humana pagprocess pag process sa ilang evaluation sheet or evaluation forms mm. Uh, sila gamay kay kining tanan ibuhat ni sa tong mayor para mangyapon sa ikaayo sa dagan sa pagpanerbisyo sa tos katawahan no wala ni buhata at tungod pagpihig sa mga empleyado hmm. Patili, gisiguro lang sa tong mayor nga ang mga lagad kauban niya no para sa katawahan is dunay maayo nga uh, dedikasyon sa trabaho no kay uh, pribilehiyo kining manarbaho tas gobyerno bigan kay gusto manarbaho pero naipipila nga nagpabadlong muna nga uh, kinahanglan po atong i-evaluate ang maong nga mga empleyado. Ah, gani na ay, nabasa na itong mga comments sa maong nga face. Hmm. Ah, ni uh, uh, Doon ay mga troll account. to oh. Sakay na nice. lang sa panahon.